Hello mga kasari, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome ulit sa channel ko, <laughs> Rose and Dave channel. Okay, so mga sisi, kanina pala dumating yung item ko from grocery, worth 8,000 pesos. So mag-unbox tayo ngayon. And alam nyo ba mga sisi ko, siguro sa isang buwan, isang beses na lang ako makapunta sa supermarket. Simula ng may grocery na dito sa lugar namin. Halos lahat ng mga item dito sa tindahan ko ay nabibili ko na lang sa grocery. So hindi na talaga ako nauubusan pa ng stocks. Tapos kahapon pala, punta tayo doon sa may school supplies ko banda. Pinapunta ko si Kuya Dave sa wholesaler ng mga school supplies para mamili na naman ulit ng mga notebooks. Ayan sa taas. Ayan, meron na ulit ako mga writing notebooks, composition, and mga big notebooks. Tapos nagpadagdag ako kay Kuya Dave ng mga papel. Ayan, o yung may red. Mga papel, yan mga sisi ko, yun yung pinadagdag ko kay Kuya Dave. So hindi na lang ako sumama pa kasi nagpadala na lang ako ng listahan sa kanya. Sasama lang ako kapag aabot ng 10,000 yung bibilhin namin na school supplies. Pero pag pakunti-kunti lang, si Kuya Dave na lang yung bumibili ng mga school supplies. So sa ngayon, kumikilos na yung ating school supplies kasi nga pasukan na, diba? Okay, so dito tayo mga sisi, si Kuya Dave kakarating lang din. Kabibili niya lang ng 15 trays ng itlog. Ayan. So, meron tayo ditong 15 trays na itlog. Benta natin ng 10 pesos. So, napakamabenta ang itlog ngayon na may pasok na halos, halos araw-araw talaga nababawasan ang itlog. Kaya huwag kayong magpaubos ng itlog sa inyong tindahan. And itong mga tuyo. Against the light lang siya. Ayan, mga tuyo. Kabibili na lang din ni Kuya Dave yan sa palengke. And itong item dito na isi-share ko sa inyo, meron tayong item na ipapakita. Ayan. So, gaano na ba karami ang 8,000 pesos? And ipapakita ko sa inyo mga sisi itong item na to. Ayan, against the light. <laughs> Ayan. So, itong item na to mga sisi ay ito yung kadalasan na binibili ko kasi nga ito yung laging hinahanap dito sa tindahan namin. Kumbaga, best seller ito sa tindahan. Okay mga sisi ko, binuksan ko na para mabilis na lang tayong mag-haul. So, ayan, lahat. Okay, so first, ito pala lahat ay nagkakahalaga ng 8,000 pesos. Ewan ko lang kung nabanggit ko na ba kanina. Paulit-ulit tayo. Ayan. So, ito dito is mga non-food. Kumuha ako ng maraming power. Ayan. Kung nakita nyo to sa page ng grocery. Ayan, ito yung ini-endorse ni Grocery at meron din kaming live sa Friday ni Ibon. Ayan, ipopromote namin itong Power Fresh. Kaya may order ako ngayon ng 12 pieces. Tapos meron pa ako doon na, doon sa isang box, meron ako doon.
Tapos, meron tayo ditong Palmolive na may free. Ayan, buy 1, buy 11, get 1 free pala. <laughs> Tapos, ayan, kumuha ako ng mga ganito sa grocery. Toothpaste, 3 piraso. Colgate, ayan, Colgate. Tapos, meron tayo ditong Charmy kasi may naghahanap ng Charmy. Benta natin ng 5 pesos, mga sisi ko, ang Charmy. Tapos, kumuha ako nitong isang Kotex. Try ko lang to. Ako ang gagamit nito, mga sis. <laughs> Tapos, sa ilalim, meron tayo dito mga Downy. Pero iwan ko lang kung may free ba yung mga Downy nila. Walang pa-promo ngayon. Pero sige na lang, at least kahit papano, may stock dito sa tindahan. Tapos, ayan oh, kumuha ko ng Champion na kulay blue. Kasi yung iba is naghahanap ng kulay blue talaga. At saka itong Speed na jumbo. Ayan. Benta ko nito is 15 or 14 pesos ang benta ko nito, mga sisi ko, sa mga Speed. Ayan, Speed bar, Speed jumbo. Tapos yung mga cut, naka-cut na is 8 pesos. Ano pa bang laman nito? Yung mga Charmy. O, diba? Dami ng items si grocery dito sa lugar namin sa GenSan. Tapos, nag-add ako ng malalaking Bear Brand. Okay, tatlo yan. Tapos, nag-add na lang din ako ng Eden cheese. Benta ko nito 60 pesos. And nag-add na lang din ako ng malaking GSM ito. Tapos, meron tayong 10 Smirnoff. Ayan, mas mura ang Smirnoff sa grocery. Kaya sa grocery ako bumibili ng Smirnoff. Next item. Ay, buti na lang may Great Taste na may pa-promo. Meron na tayong kita na isa. 15 plus 1. Tapos, ito mga, ano to, jampong. Tapos, Bear Brand Sterilized. Kring-kring lang ang makaubos nito, mga sisi ko. Tapos, nag-add ako ng Sting. Ito lang muna. Ilang piraso lang yan kasi meron pa ako. Tapos, Cobra. And meron din tayo dito ang Gatorade. Ayan, malalaking Gatorade. Benta natin ng 48 pesos. Ano pa itong laman dito sa ilalim? Ayan, puro Gatorade. Kaya pala mabigat kasi mga liquid ang laman, maiinom. And next item is, kumuha lang ako ng mga ilang piraso na beef. Beef noodles. So next is itong turbinado na asukar. So 1/4 na to. So hindi na ako magtitimbang pa. Bumili na lang ako sa grocery ng 1/4. Ayan, ang cute. Benta natin ito ng nasa 23 siguro. Depende na lang sa inyo. Ayan, 1/4. Kumuha ko dito ng siguro 10. Ayan. Tapos ito, marami yan mga sisi ko.
Ito lahat ay pwede nating i-order sa grocery. Tapos, nag-add ako ng, meron akong 1/4, meron din akong 1/2. Ang ganda ng asukar nila kasi light lang, oh. Parang malapit na siya sa kulay na ano, white ang kanilang sugar. Maganda yung sugar nila pang, oh. Oh, kuha ako nito ng isa. Gamitin ko to pang sugar ng aking Great Taste kasi hindi na ako nagkakape ng 3 in 1. Matamis masyado. At least may tang na sila ngayon. May tang na, tapos meron ng kalamansi at saka dalandan. Ito, nagkuha din ako ng 1 kilo turbinado. Ayan. Maganda yung packaging ng sugar nila. Ipopromote ko talaga ito ngayong Friday. Gustong-gusto ko ang packaging ng kanilang asukar kasi oh, hindi siya mabutasan ng mga langgam kasi nga makapal mga sisi ko. Keep on watching on Friday. Mag-live tayo niyan. And syempre oyster sauce na medyo malaki kasi yung iba is naghahanap ng medyo malaki. Nabibitin kasi sila pag yung maliit na oyster sauce. Tapos, ito pa, finally, may pillows na si Grocery. Benta ko niyang 12 pesos. So, mag-display tayo ngayon ng pillows. Kasi parang na-miss na nila ito. Tapos, meron tayong V-Cut. Mahal na ang V-Cut. Nasa 40 na. 40 plus ng benta natin yan, mga sisi ko. And ito pa yung sabon ko na first kong na-order sa grocery. Ayan. Ito yung first na na-order ko. Kasi mabenta na to. Kaysa bibili sila ng ibang brand na benta ko ng 50 piece, 50 pesos. Tapos, ang liit lang ng laman. Pero pag tayo gagamit ito mga sisi, huwag niyong lagyan ng tubig ha. Para mabula talaga siya masyado and matanggal yung amoy. Meron tayo ditong big juice. Tatlo lang muna yung ano, yung kinuha ko kasi marami pa akong apple doon. Paubos ko muna yon. And last box, at least meron ng EQ na pants si Grocery. Before kasi, yung EQ ni Grocery ay wala silang pants. Ay, yung regular lang. Tapos alam nyo naman, ang mabenta ngayon na diaper is may mga ano na talaga. Eh, yung pants na. Ayan o. Meron tayong tatlong Oreo. So, ang mabenta is yung Choco. Ang pinakamabenta. Tapos, Skyflakes na malaki. Walang stock yung Rebisco na white. Skyflakes dalawa. Meron tayong dalawa. Meron din tayong Hansel. Meron tayong Rebisco na Choco. Ayun. So, ito lahat is 8,000 pesos. Ayan, display natin to ngayon para puno na naman yung ating sari-sari store. Tapos kanina pala, pumunta dito yung panel ng Lemon Square. So, ang binibili ko itong big. Benta natin ng 12 pesos. Kumuha ako ng dalawang Lemon Square na cheesecake, tapos Wata Tops, ayan, and cookies and cream. Yung iba, may tatlo akong na-open na. Nilagay na natin doon mismo sa harapan. Okay, thanks for watching mga sisi ko. Love you all. Bye for now.